Wow! Squishy Notebook!
Tara at gawin natin! Game!
Game!
Kailangan natin ng mga 3 pirasong bond paper.
Para saan naman yan, Kuya Enzo?
Di ba gagawa tayo ng squishy notebook? Tinupi ko lang sa gitna at nilalagyan ko ng stapler.
Ah, para maging notebook.
Oo, ito yung magiging pinaka-notebook natin. Pwede kayo magsulat ng mga diaries, kung ano-ano.
Ano naman ginagawa mo, Kuya Enzo?
Sinusukat ko yung pinaka-notebook dito sa folder. Yung folder kasi yung pinaka-magiging cover natin sa notebook at magiging squishy.
Ah, ganun pala.
Ngayon naman ay nagdo-drawing na ako ng design na pinaka-squishy natin.
Anong design yung ginagawa mo?
Uy, Lolo, nakakagulat ka naman.
Nagulat agad?
Bigla-bigla ka po kasi nagsasalita eh.
Sorry naman, pero ano nga ba yung ginagawa nyo?
Squishy notebook po ito, Lolo, at gumagawa po ako ng bolang kristal.
Bolang kristal!
Ah, opo, Lolo, parang ulo mo.
Anong sabi mo?
Parang ulo mo po yung bolang kristal. Di ba po may magic? Maganda.
Ah, kala ko sasabihin mo.
Ano po?
Ah, wala.
Ano na ginagawa mo ngayon, Kuya Enzo?
Yung dinrawing kong bolang kristal ay kinakater ko na or tinatanggal ko yung pinakabola.
Bakit naman?
Kasi po dito ko po ilalagay yung pinaka-squishy na gagawin po natin. Ayan, okay na po.
Mas maganda kung lagyan niya ng kulay, Kuya Enzo.
Sige, walang problema. Lalagyan natin to ng kulay. Ano bang kulay maganda?
Yellow.
Yellow! Mas maganda orange!
Maganda kaya yung yellow, Lolo?
Para hindi na kayo magtalo, ayan, yellow at orange na lang yung lalagay ko dito. Okay na.
Maganda naman pala eh, pag pinagsama eh.
Oh, di ba? Ano nang susunod mong gagawin?
Nagdidikit po ako dito, Lolo, ng mga characters na design ng aking pinaka-notebook na squishy pa.
O di ba, Lolo, notebook na squishy pa.
Ang galing! Ano naman yan?
Nagdo-drawing po ako dito ng pinaka-background ng ating bolang kristal at dito po natin ilalagay at ididikit ang... Ano, Troy, dyan?
Yung pinaka-squishy, di ba?
Tama. Ayan, okay na to. At lalagyan lang natin ito ng iba pang kulay para maganda. Ayan, medyo tapos-tapos na to. Ngayon naman ay maglalagay na ako dito sa resealable plastic ng glitters na color blue at color
Pink.
Ito yung magsisilbing squishy natin.
Bakit mo nilalagyan ng tubig?
Kasi po, gagawa nga po tayo ng squishy, Lolo.
Hindi ba matatapon yan?
Hindi po, Lolo, kaya nga po kumuha tayo ng resealable plastic para hindi po matapon. At maglalagay na po ako dito ng double-sided tape para maidikit na po natin tong pinaka-squishy natin dito.
Wow, parang nakikita ko na. Ang ganda.
At syempre, didikitan pa natin to para hindi talaga matanggal yung pinaka-squishy natin. At tingnan mo, ang galing oh.
Wow! Akin yan, Kuya Enzo, ah.
Oo, sa'yo ito. Di ba ikaw nagpagawa nito?
Paano naman ako?
Hindi ka naman papasok sa school, Lolo, eh.
Okay na to, game! <laughs> Charan! O, ayan na, okay na yung ating water squishy notebook.
Wow, ang ganda.
O, yan. Pwede mong diary yan.
Diba? Kaya, pasulat-sulat ng mga ano.
<laughs> O, diary. Oo.
Diyan mo isusulat yung story nyo ni Adi. Oh, okay na. Oh, yan. Tapos, kapag nalilito ka sa kanyang iniisip, pag huhulaan mo lang yan, para siyang bolang kristal.
Wala mo na.
O, pipindot-pindutin mo ganyan.
Oh, diba?
Ano, gawa na rin sila? Game!